Hello, magandang araw. This is Lita again. I am a health and wellness coach. Back to my channel. Um, today, ang aking i-share ulit sa inyo is yung storya ng isang kaibigan ko na isang hardworking person and it's landed sa isang malubhang sakit. So, sinishare ko to kasi this is a, it's a big lesson sa iba, especially, of course, to myself. Parang napagkukunan ko din ng leksyon or lesson sa, sa buhay niya. Actually, itong storya na to, uh, of course, um, he is my, he is my friend. And he is from other nationality. He's not a Filipino. So, alam na alam ko talaga yung storya ng buhay niya kasi isang kaibigan ko siya and he's always sharing to me kung ano yung mga ano, problema sa buhay niya. So, wala siyang pamilya, wala siyang pamilya. So, sa ngayon wala na siyang pamilya. So, i-ano ko sa inyo, i-share ko sa inyo ngayon kung anong nangyari sa buhay niya, bakit napunta siya sa malubhang sakit ngayon. So, ganito, itong person na to, nakilala ko ito noong twenty, twenty thirteen, twenty eleven, no, twenty eleven. twenty eleven, nakilala ko ito. Bago pa lang ako dito sa Dubai. So, he's telling to me na he's really working so hard talaga. At the age of twenty-three, andito na siya sa Dubai. By the way, I'm, I'm here in Dubai. So, nandito na siya sa Dubai, nag-work na po siya. So, nag-work siya. His father was having a business here in Dubai. And then, siya naman nagtatrabaho. So, ngayon, um, nasa pamilya niya tala-, na, nasa pamilya talaga nila na they should work so hard para makamit yung mga pangarap sa buhay. So, ang pangarap niya sa buhay is to build a house, a building, a huge house. Yun yung, yun yung pangarap niya sa buhay. So, ang ginawa niya, so ayun, trabaho, working so hard, yung sahod niya, napaka, medyo matipid talaga na tao siya. And, uh, eighty percent talaga, yun yung goal sa buhay niya na eighty percent sa sahod niya, sinisave niya at ini-invest niya dun sa bahay niya. Kasi nakaplano na na third floor, tatlong palapag na building na yun yung Yun yung talagang gusto niyang mangyari, tatlong palapag na bahay, na malaking bahay, yan ang pangarap niya talagang tuparin. So yun, he's working so hard, and we know that in employment, your income is fixed. So if he's earning twenty thousand dirham a month or fifteen, ten, yun lang. So ayun, tinitipid talaga niya ang kanyang sahod every month. So from, nakilala ko siya twenty eleven, pero hindi siya twenty eleven dumating dito sa Dubai. Matagal na siya dito sa Dubai. Ano, ang sabi niya, kasi ang Dubai dati, isa pa itong disyerto. So wala pang mga building, yung mga mall, iisa, dalawa lang ang mall. So yun yung mga panahon na dumating siya sa Dubai. So matagal na siya. Nung nakilala ko siya, I think he said na um, fifteen years na siya sa Dubai nung time na yun na nakilala ko siya. So ngayon, twenty eleven, unti-unti nang na-realize yung pangarap niya sa buhay. Nakapag, ayun, na naitayo na po yung, yung bahay niya nung nakilala ko siya. Um, first floor and second floor, um, yun niya yung ano, na trabaho na siya. So third floor na lang ang kulang nung mga time na yon. So ang nangyari, syempre ang economy sa dito sa Dubai ng mga time na yon, medyo shaking na yung time na yon. So medyo naapektuhan na ang kanyang trabaho. So nagbago yung trabaho niya kasi nawala yung isang trabaho. So nag-apply siya ng isang panibagong trabaho. And yung, yung napasukan niyang trabaho, kasi isang teacher siya, and pumasok siya sa isang driving teaching company. So, pumasok siya sa mga driving school. So, nagtuturo siya. So, for ano, from twenty eleven, driving school na siya nagtrabaho nung nakilala ko siya. So, yun na yung trabaho talaga niya. Nagtuturo siya sa mga sa mga taong gustong mag, gustong mag, uh, ano, mag-learn sa, sa pagda-drive. So ngayon, sa, sa haba ng panahon na yun yung trabaho niya, isipin nyo guys ha, pag driving teacher ka, nakaupo ka lang palagi for the whole day and night. Kasi may mga overtime pa siya. Kasi uh, Ginagrab niya yung overtime kasi mas malaki ang matatanggap na income o sahod pag nag-o-overtime. So, imagine twelve hours na siyang nag-duty plus mag-extend pa siya, magtrabaho pa siya sa gabi. And imagine if your job na teacher as a driving, you know, driving teacher, nakaupo lang, as I said, nakaupo lang, and yun, for how many years na yun ang trabaho niya. Kumbaga, wala talaga siyang panahon para mag-exercise man lang, kumain, mag-prepare man lang ng mga, um, masustansyang pagkain, yung mga healthy food. Kasi lalaki siya, wala talagang panahon din na mag-prepare ng mga healthy na pagkain. So, ang ginagawa lang niya, bumili siya ng mga pagkain sa labas. So, ngayon, for after ten years, fifteen years na pagtatrabaho ng ganon, noong twenty sixteen, noong twenty sixteen, nag binalita niya sa akin na umuwi siya sa kanilang country dahil may malubhang sakit na siya. Muntik na siyang, muntik siyang ma, ma-heart attack doon sa trabaho dahil nawalan na siya ng, nawalan siya ng control. Parang nagnanump na lahat ng yung katawan niya, nagnanump na. Tapos, ah, yung ulo niya bigla daw gumaan. So, nirush siya pauwi doon sa kanilang country para magpagamot. So yun, iniwan niya. Iniwan niya, nag-resign siya agad, nag-resign siya agad sa kanyang trabaho as a driving teacher. So, umuwi sila sa kanilang country. So, twenty sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. So, twenty, twenty twenty-two, bumalik siya sa Dubai. So, for six years, umuwi sila sa, umuwi siya sa country niya para magpagamot. Pero alam nyo ba na nagpagamot, nagpagamot siya sa six years na yan, wala pa rin nangyari. Nagiging worst pa din ang kanyang kondisyon ngayon. So I'm, I feel so sad kasi He's spending a lot of money na. Kasi nung yung bahay niya, naitayo po yun, yung third floor, yung tatlong palapag na bahay na pangarap niya talaga sa buhay niya, na tayo po yun, natapos po yun. But dumating ang panahon na yung katawan niya, naniningil na po siya. So yung six years na pagpagamot, wala siyang income kasi wala siyang trabaho. Iniwan niya yung trabaho dito sa Dubai. Ang ginawa niya, binenta po niya ang third floor ng kanyang bahay para lang ipagamot sa kanyang sakit. And, and now, twenty twenty-three ngayon, naka, buti na lang nakabalik siya dito sa Dubai at medyo maka, ano pa siya, makapagtrabaho pa siya. And yon, ginagamot pa din ang kanyang malubhang sakit. Ano ba yung malubhang sakit niya? Puso. Sa puso po. Lumalaki po ang kanyang heart. And yung liver daw niya, medyo mahina na yung liver niya and yung kidney niya. And yung pinaka-worst is grabe na ka-acidic ang kanyang, parang meron na siyang acid reflux kasi dahil sa mga gamot na iniinom niya for the six years na yan, na gagamutin, nagpapagamot siya, pero wala pa rin nangyari. So dito ha, dito ko na nakikita ko na grabe, for how long na-realize mo nga ang mga pangarap mo na magkaroon ka ng bahay, pero sakit naman, malubhang sakit naman ang kapalit sa pangarap mong yun. Yan ang mahirap kung pipiliin mo talaga yung pangarap mo at mapabayaan mo ang iyong sarili, yung health mo. So the lesson with this, ang lesson nito, kung mangarap man tayo sa buhay, huwag po nating kalimutan. Huwag po, wag, wag po na, wala, hindi po natin i-set aside yung good health natin. Dapat sabay po yan. Kung nangarap ka, makuha mo yung mga gusto mo sa buhay, magkaroon ka ng bahay, ganun, makaipon ka. Huwag naman kalimutan na you have to spend money also. You have to set aside money also for your good health. Ang nangyayari kasi, hindi na niya, hindi na niya, akala niya na sa buong buhay niya, ganun siya kalakas.
Hindi magbabago ang kanyang katawan. At alam niyo ba ang mga kinakain nila is more on high in carbs and high in fat. Mahilig po silang magluto with the oily food. Kaya yun pong nangyari. So ngayon, alam mo, nagme-message siya sa akin, sabi niya, ipagdasal ko raw siya na ma-extend pang buhay niya kasi he's struggling every day to sleep. Hindi po siya makatulog dahil po laging masakit ang katawan. Siyempre naman, nagtatrabaho pa din siya hanggang ngayon kahit na may dinadamdam siyang sakit para mabuhay din siya ulit. Kasi wala na siyang ibang source of income. And iniwan niya yung bahay niya sa kanyang country. And ang worst pa dito, wala na yung nanay niya nung pandemic namatay. And yung tatay niya, matagal na pong nawala. Nung, nan, nung bata pa siya, nawala na yung tatay niya dahil sa heart attack. So siya mismo na anak, pwede po niyang maimana yung kagaya ng nangyari sa kanyang tatay na nag-umupo lang at biglang nawala ng hininga. So ganun lang, ganun, ganun ang way, ganun ang ang dahilan kung bakit namatay. Heart attack yun, yung tatay niya. So ngayon, ang ginagawa niya ngayon, um, umiinom pa din siya. Dami, dami ng yung binigay niya sa akin na list ng mga gamot. Ang dami. From head to toe. Kailangan gamutin. Kasi yung paa niya, namamanhid. Siyempre, di ba, <laughs> nakaupo ka lang, nagda-drive. So, walang exercise. Imagine. So, ang ginawa niya ngayon, so I don't have any choice para matulungan ko siya. Oh, of course, I'm here in uh, wellness company. Nagsasuggest talaga ako. Hindi ko siya pinapromise na magiging okay siya sa kanyang pag-inom ng products ng Forever. Pero binigyan ko talaga siya ng overdosage. I hope na tuloy-tuloy ang kanyang pag-inom. Kasi minsan parang isipin na niya, naisip na niya na mag-give up na siya. Pero hindi, hindi pwede. Wala siyang pamilya. Wala siyang pamilya dito sa Dubai. Wala siyang pamilya sa kanilang country. Kasi yung pamilya na, tatlong kapatid sila, Yung dalawa nasa Amerika na. So wala talaga. As in, kung iisipin mo, kawawa talaga siya. Kaya guys, sa buhay natin habang bata pa tayo, kailangan, kailangan balanse po talaga yung plano natin. Kung nangangarap man tayong umasenso, magkaroon ng ganito, huwag po nating kalimutan yung good health natin. Basta kailangan, kailangan talagang i-planuhin, planuhin ng maayos yung buhay natin para hindi po tayo humantong sa malaking problema. So, kailangan, kailangan planado talaga. Kung mag-umpisa ka man, lalong-lalo na sa mga, mga younger ones ngayon, plan your life. Kailangan planado po yan. Kailangan ganito, ganyan, okay, ganyan. So, okay ba itong ginawa ko? Hindi ko ba mapabayaan ang health ko? Kasi health, health is wealth. Okay? Anhin mo yung wealth mo. Kung yung health mo is dead, so yung wealth mo, mawawala din yan. And then, basta, kailangan planado ang buhay talaga natin kung gusto natin na maayos ang ating buhay in the future. So, wag po natin kalimutan talaga ang health. Kung nangarap ka man, kailangan sabay po yung dalawa. Yung health and wealth. So, kailangan sabay po yan. Kailangan walang mawala. Hindi din pwede na nakafocus ka lang sa health pero wala ka namang health, wala kang income. So, hindi din yan pwede. So, ayan, it's a big, big lesson talaga. So, I'm, I'm still hoping, I'm hoping and praying for him na magiging okay. I'm positive, I'm thinking positive na magiging okay siya kasi um, nagagamit naman siya ng mga supplements ngayon. And he is taking together with the medicine and the products of Forever. And I'm praying na magiging mai-improve siya. I hope. Mai-improve naman siya. Kaya lang, nagtatrabaho pa rin kasi siya eh. Super stress pa rin siya eh. Hindi pa rin niya mabigyan ng kumpletong pahinga, tubig, kasi syempre nagda-drive, hindi siya makapag-inom ng maraming tubig. And water is very important po sa ating health. Kaya, pagdasal ko na lang siya. So, yun. So, kailangan, kung hardworking man tayo, wag po sanang mapunta tayo sa malubhang sakit. Alright, so thank you so much everyone. And um, hanggang dito na lang po. And I'm gonna see you on my next live on Friday. Bye everyone!